dahil sa banta ng kudeta at sinabi na nag-deploy na rin umano ng mga sundalo at tangki ang Chinese military. Nagpakalat umano ng mahigit sa 100,000 sundalo ang Pilipinas ay ang France, India, Canada, United Kingdom at New
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nagpatupad umano ng curfew ang Chinese government sa ilang mga syudad sa China dahil sa banta ng kudeta at sinabi na nag-deploy na rin umano ng mga sundalo at tangki ang Chinese military. Sinabi sa report na nagpakalat umano ng mahigit sa 100,000 sundalo ang Chinese military sa 10 syudad sa China at ayon sa ilang analista na dahil ito sa ginawang pagbabanta ng isang dating Chinese general na sapilitang umanong pinatalsik ni President Xi Jinping. Nangako umano ang dating Minister of National Defense ng China na si General Li Shangfu na hindi siya mananahimik at sinabi na babaguhin niya ang kasalukuyang pamunuan ng Chinese Communist Party. Tumanggi naman magbigay ng kumpletong detalye ang Chinese government at sinabi lamang sa kanilang pahayag na pinapalakas lang nito ang seguridad sa ilang syudad sa China dahil sa banta umano ng terorismo. Iniulat ito matapos nagpahayag ng suporta ang bansang France at South Korea sa mga ginagawang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas tungkol sa pagpapalakas ng maritime defense ng Armed Forces of the Philippines sa gitna ng mga ginagawang agresibong aksyon ng China. Inanunsyo ng French Ambassador noong mga nakaraang araw ang posibilidad ng pagbuo ng isang defense pact na kahalintulad ng Visiting Force Agreement of VFA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sinabi ni Ambassador Marie Fontanel ng French Embassy sa Pilipinas na isang napakahalagang pahayag ay ang posibilidad para sa pagbubukas ng isang talakayan tungkol sa Visiting Force Agreement na siguradong umanong magpapalakas sa estratehikong ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa.
Ang VFA ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na naglalayong suportahan ang Mutual Defense Treaty na kung saan obligado ang Washington na protektahan ang Pilipinas kung sakaling magkakaroon ng anumang pag-atake sa mga naval at air asset ng bansa. Nauna nang inanunsyo ng Pilipinas at Japan na pinaplansya na ang isang magkahalintulad na kasunduan na tinawag na Reciprocal Access Agreement na kung saan ito ay magbibigay daan para sa pagbisita ng mga naval at air asset ng Tokyo sa Pilipinas ng mas madalas. Nagpahayag din ang France ng kahandaang lumahok sa mga Joint Maritime Patrol Operation sa karagatan ng Pilipinas kabilang na ang West Philippine Sea. Sa katunayan, nilakdaan ng dalawang bansa ang isang letter of intent para sa isang bilateral defense cooperation. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. na malamang na ang Pilipinas ay magsasagawa ng mas maraming West Philippine Sea Patrol kasama ang ibang mga bansa, kabilang sa mga bansang nagpahayag ng pagnanais na magsagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea kasama ang Pilipinas ay ang France, India, Canada, United Kingdom at New Zealand. Idinagdag niya na ito ay dahil nakita nila talaga ang pinagsama-samang halaga ng pagtutulungan tungo sa isang libre at bukas na Indo-Pacific at isang international na kaayusan na nakabatay sa mga patakaran. Noong nakaraang buwan, nagsagawa ng joint patrol ang Pilipinas kasama ang Australia at United States sa western section ng Exclusive Economic Zone ng bansa na kung saan namataan ng mga barko at barkong pandigma ng Chinese Coast Guard sa joint patrol sa West Philippine Sea. Nagsanib puwersa umanong hinarang ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong 3210 sa West Philippine Sea noong nakaraang araw. Ayon sa report, hinarang umano ng BRP Malabrigo at BRP Melchora Aquino ang nasabing Chinese Coast Guard vessel matapos namataan itong naglalayag patungo sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea.
Nauna nang naiulat kamakailan ang presensya ng ilang Chinese maritime militia vessel sa Scarborough Shoal o kilala sa Pilipinas bilang Bajo de Masinloc, kaya't nagpadala ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko sa nasabing lugar. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na natuwa sila sa ginawang aksyon ng Philippine Coast Guard at umaasa sila na ipagpapatuloy ito ng PCG upang ipakita sa komunistang bansa na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo nito. Matapos sinabi ni Pangulong Marcos na sa kabila ng mga retorika, kailangan ng Pilipinas na i-upgrade ang defense at civilian enforcement capability ng bansa, hindi lamang upang ipagtanggol ang ating sarili, kundi upang maging isang reliable na puwersa na makakatulong sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon. Patuloy din umanong naghahanap ng paraan ang Estados Unidos at Pilipinas upang lalong mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa tulad ng pagsasagawa ng regular na joint patrol sa West Philippine Sea. Noong una, ipinagpaliban ng mga Philippine military official ang pinaplanong joint exercise kasama ang US military kasunod ng babala ng Beijing tungkol sa panghihimasok ng mga foreign power sa rehiyon, ngunit ang patuloy na iligal at provokatibong aksyon ng mga Chinese vessel ay ang nagpalakas sa posisyon ng Manila.